Hello, good morning. Ito po, naglalaga po ako ng balingit ng baboy. At mamaya po aking iluluto, panghatid sa bisita at pakain po namin ngayon. Ayan po. Bumili na rin po ako ng mga sangkap, tokwa, kalamansi, sili. Pinalalambutan ko pong mabuti. Good morning, good morning. Hello, good morning po sa ating lahat, sa mga ka-YouTube, mga kaibigan, sa mga nasa abroad po dyan. Good morning, good morning sa inyong lahat. Isa pong mapagpalang araw na naman po sa araw na ito. Ay, nakatapos din po sa trabaho ng kusina. Ayan, pagkain po ng aso. Ayan po, medyo malulam po ang panahon, kaya diyan ko na lang po isinampay ang aking mga nilabhan damit kahapon. Ayan po. Oh. Tapos po, ipakikita ko po sa inyo yung mga binili ko po na panangkap. Ito po, bumili po ako ng pipino. Gagawa ko po yung mga manang ng pipino. Ito pa po, oh, kalamansi, celery, at sili. Mamaya po, pakikita ko po ang aking paggawa ng tokwat baboy. Tsaka ito po ang pitong pirasong tokwa. Ay, thank you Lord. Nakatapos na po ako sa pagtitimpla ng tokwat baboy. Gagaya ko na lang po yung pandala po namin sa simbahan. Ayan po. Yummy, yummy in my tummy. Yummy,
Yari na po ang tokwat baboy ni Mami Nurse. Dadalhin po niya sa bisita.
Okay na. Ayan po, okay na.
Okay na.
Okay na. Sarap naman po.
Gagayak na lang.
Si Ate Soli po.
Oo.
Ginataang munggo.
Okay, okay. Patay mo na.
Ginisang munggo.
Ayan po, bulad pa po, oh. Aga po ng ulan yata. Ang aga po yata ng ulan. Ayan. Oh. Naliligo po yung mga batuta. Sana po sana ye, sa iba gawing ibayo inulan ng maulan po ang palay. Ayan po. Naliligo po ang aking mga apores. At ito po, iginagaya ko na po ang aking tokwat baboy. At maya-maya po ay alas singko na, mabilis po ang oras. Ito po, ang pinaglagaan ng baboy. Pritong tokwa. Yan po, may celery pa po. Yan. Yan po. Oh. Mabilis lang po ito. Titimplahin ko lang po ito.